The second article is the graft and corruption in her misuse and malversation of confidential funds appropriated to the Office of the Vice President and the DepEd. The third is the bribery charge. The bribery and or act of graft and corruption in violation of Republic Act number 3019. This involves yung payola po sa DepEd with Usec Mercado and I think two or three more DepEd officials.
Ed.
Yan ang pinakawalang kakwenta-kwenta. Ako masasabi ko sa'yo sapagkat nag-attend ako ng kanilang hearing.
Ito pa?
Nung itanong ko sa kanila, eh audit observation memo pa lang po yan eh. Eh dyan pa lang po sa audit, sa Commission on Audit, initial findings lang po yan eh. Initial findings, ibig sabihin, pwede pong questionin ang resulta po ng inyong pagsusuri. Pwede pang questionin ang resulta ng inyong audit. At kapag ka hindi pumayag ang COA, sapagkat sa kanilang patakaran, sa kanilang pamantayan, ay kulang yung sagot mo, yung audit observation memo ay magiging notice of disallowance.
Opo.
Ayun. Hindi pa rin final yun.
Oh.
Sapagkat assailable pa rin yun. Pwede mo pa rin questionin. Kung mo confidential funds ang pinag-uusapan, pwede kang dumiretso sa commission proper ng COA.
Opo. Ng COA. Oho.
O palagay mo, ayaw ka pa rin pakinggan. Ayaw pa rin bigyan ng halaga yung pagpapaliwanag mo. Sabi, eh hindi, talagang <clears throat> notice of disallowance ang aming ipapataw sa'yo. Aakyat pa siya sa Korte Suprema.
Sa Supreme Court. Appealable pa.
Eh, ibig sabihin, nandun pa lamang sa kauna-unahang estado na sinusuri pa lang kung talagang may paglabag, kung talagang merong mali doon sa pagkakagasta.
May conclusion ka na.
Eh, ba't nag-conclude ka? Hindi ka lang nag-conclude, inagaw mo. Inagaw mo yung mandato ng COA. Ikaw na mismo ang nag-audit eh. Ano sabihin ko sa kanila, ba't tayo nag-audit? Saan ka kung probisyon na saligang batas na sinasabi ang Congress ay pwedeng mag-audit? Ang Congress o ang kanyang mga komite ay pwedeng mag-audit. Nasaan po? Wala. Eh sabi niya, eh, tayo naman po eh, in aid of legislation. Iba naman po yung in aid of legislation. Sinasabi ko nga po, nag-o-audit tayo dahil po yung mga papeles na ginagamit ng COA, pinilit po natin kunin eh. O, tinanong ko yun, di ba binigay niyo? Opo. O, eh, ba't niyo binigay? Eh, sinubpoena po kami.
O nga, sinabpina ka, ba't hindi kayo nagpaliwanag? Papasensya na po kayo, Mr. Chairman. Eh, hindi po namin basta-basta maibibigay, baka po kami magkaroon ng pagkakasala. Kasi po, eh, unang-una po, eh, ang proseso po ng pag-audit, ito po ay confidential. Kaya nakikita nyo, ala pong public hearing kami. O eh, ganun pala kako eh. Alam niyo pala na confidential ang nature ng inyong pagsusuri, pagsisiyasat. Eh bakit ninyo binigay yung ano eh? Hindi niyo ba alam dito sa Congress, public? Eh lilitaw ngayon eh. O, kayo ngayon ang nagbuyang-yang sa mga papeles na dapat sana ay confidential. Paano ngayon yan? O ngayon, tatanungin ko ngayon siya. Ay, eh, nandun na ako sa Senado, di ba?
Halimbawa, oh.
Oo.
Ayan na.
Eh, di sino yung nagpipresent? Oh, napatunayan na ba ng COA? Nagkaroon na ba ng conclusion sa COA? Na talagang merong basihan ang hindi tamang pagkakagasta ng mga pondo ng Vice President?
Ay, wala po.
Natapos ba ng COA? Sasagot, hindi po. <laughs> Eh, kayo ang nag-audit.
Ino-audit pa po eh.
May karapatan ka mang mag-audit. Wala po. O eh, paano ngayon? Ano sasabihin mo ngayong betrayal of public? Ano ba to?
Oho, misuse.
Oh.
Malversation.
Nasaan ka ako halimbawa? Ipatatawag ko ngayon yung ano,
COA.
yung chairman ng COA. Oh. Mr. Chairman, na siyempre, haharap siya doon, di ba? Hindi ba ikaw ang nagbigay ng approval para ang COA ibigay yung mga dokumentong ibinigay sa Committee on Bad Government?
<laughs> Good government.
Ah, good government daw.
Good government.
Good government.
Aha.
Ha? Anong pangalan? Committee on Good Government.
Good on Good Government. Good government.
Pagdating ko sa Senado, papalitan ko yun eh.
Ano na po?
Committee on Bad Government. Ayan.
<laughs> Aha.
Eh, yun ang katapat nila eh. Oh. Kaya nga, oh, hindi yung papel.
So wala pa.
Ikaw, hindi ba ikaw ang nag-approve nung sinabpina <clears throat> ang Commission on Audit, ikaw ang nagbigay ng approval.
Oo. Mm. Opo, opo, opo.
Oh. Kunyari, ikaw si, ang pangalan ng COA chairman, Gamaliel Cordoba.
Oo, oo. Aba, nag-aral kay Gamaliel.
Oh, chairman, kako sa'yo. Yan ba akong pagbibigay mo ng approval, isinangguni mo ba sa mga kasama mo sa komisyon?
Hindi po yata eh. Kasi nagmamadali yung Congress.
Oo, eh, mali ka. Sapagkat hindi mo ba alam na ang Commission on Audit is a collegial body?
Ay, alam ko naman po, alam ko.
O, eh, alam mo pala, eh, bakit ikaw lang ang nagpasya? Alam mo bang ikaw ang pwedeng ma-impeach dito? O, hindi ba sinabi ko rin sa iyo, ang commissioner ng COA, commissioner ng CSC, commissioner ng COMELEC, ay impeachable officers.
Galing.